Hey mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog ngayon ay pag-uusapan po natin ang mga sikreto para kabaliwan ka palagi ng isang lalaki. At kung handa na kayong lahat, masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang sikreto ka-inspired para kabaliwan ka palagi ng lalaking mahal mo is maging masaya kahit sa maliit na bagay. Yan ang unang sikreto ka-inspired upang lalaking mahal mo, ang partner mo lalaki, ang mister mo o boyfriend mo, ay mas lalong mahalin ka o mabaliw sa'yo. Kailangan makita niya sa'yo ka-inspired ang pagiging mapagpakumbaba. Alam niyo ang isa sa mga dahilan kung bakit mas lalo kang iniibig ng isang tao sapagkat may maganda kang katangian. At ang isa sa mga pinakamagagandang katangian na pwede mong taglayin ang pagiging kontento. Alam niyo mga ka-inspired kung bakit may mga naghihiwalay, ipinagpapalit sa iba, nag-aaway, nagtatalo, nagtatampuhan at nagkakasamaan ng loob at nawawala pa ang pag-ibig sapagkat ka-inspired, hindi marunong magpahalaga. At masyadong demanding, dahilan kung bakit hindi sila nagiging masaya. At sa mga pinakadahilan kung bakit hindi siya mas lalong minamahal ang partner niya. Alam niyo mga ka-inspired, sa pag-ibig, talaga naman dapat ang puso mo dyan ay nasa tama. Ang ibig sabihin, dapat huwag mong dalhin yung ugali mo dyan. Dapat marunong ka makisama sa partner mo. At dahil nga sinagot mo siya at minahal mo siya, dapat marunong ka makontento. Tulad sa mga kaya niyang ipakita at ibigay. Huwag din naman sana siyang magkukulang. Pero kung ginagawa naman niyang lahat kay inspired, matuto kang maging masaya kahit sa maliliit na bagay at kapag nakita niya yan, magsusumikap siya at mas lalo siyang mai-inspired sa'yo. At mas lalo ka niyang mamahalin dahil din mas lalo siya mag-i-invest ng effort para mag- maging maligaya kayo at dahil din mas lalo ka niyang kababaliwan sapagkat invest siya ng invest sa'yo. Masarap kasi mag-invest sa'yo. Madali kang mapasaya. Masarap kasi mag-invest ng oras sa'yo, ng effort sa'yo, ng sorpresa sa'yo. Worth it yung pagpapagod niya, pagsusumikap niya, pag-iisip niya, para ibigay sa'yo ang lahat ng bagay sapagkat ito ay na-appreciate mo. Nagiging masaya ka kahit sa maliit na bagay, hindi ba't ka-inspired, mas lalo kang mamahalin ng tao pag ganon? Kabaliktaran kapag ka ang ugali mo ay bulok at talaga namang masyado kang demanding at masyado kang mapagmataas at hindi ka marunong maging masaya sa ginagawa ng boyfriend mo o mister mo. Talaga naman imbis na kabaliwan ka niya, ay hihiwalayan ka niya at maghahanap siya ng iba at pagsasawaan ka niya at maaaring mawala ang pag-ibig niya sa'yo. Dahilan kung bakit ka inspired, mabibigo ka.
Kaya sa relasyon, hindi puro ganda, hindi puro pagpapasexy. Kailangan yon. Pero higit sa lahat, kailangan ka-inspired ng kabutihan ng damdamin at puso. Tulad ng pagpapakumbaba at marunong mag-appreciate sa partner niya at maging maligaya ka kahit sa mga maliit na bagay na pinapakita at ginagawa niya para sa iyo. Sa isang mga sikreto upang ang boyfriend mo o kaya naman ang asawa mo ay mas lalong mahalin ka at mas lalong kabaliwan ka, ka-inspired. Pangalawang sikreto, mga ka-inspired, para kabaliwan ka palagi ng isang lalaki, iparamdam na pwede ka pa rin mawala sa kanya. Yung pangalawa, ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired kung bakit ang isang lalaki ay talaga namang imbis na pasulong ang pag-ibig niya sa'yo, paangat ang pagkabaliw niya sa'yo, ay unti-unti pang nagsasawa at nawawala, pati ng spark at ang init ay nanlalamig, sapagkat masyado mo nang talaga namang ibinubuhos ang lahat at ipinaparamdam, ipaparanas at papakita mo pa sa kanya na ikaw ay talaga namang kapit na kapit na sa kanya. Dahilan kung bakit nagiging panatag siya masyado, talaga namang nawawala ang challenge at pinagsasawaan ka. Nababagot at ang lalaki, tandaan nyo, ang mga kalakihan ka-inspired gusto ng challenge niyan. Kaya nga gustong-gusto nila yung mga pinapahirapan sila. Mas hinahabol nila yung mga suplada. Mas hinahabol nila yung mga masusungit. Mas hinahabol nila kung sino pa yung ayaw sa kanila. Kaya huwag kang easy to get. Lagi mo pa rin ipakita, iparamdam, iparanas sa kanya na pwede ka pa rin mawala. Lalo na sa mga panahon at pagkakataon na inaaway-away ka niya palagi at lagi kang talaga bang ginagamitan ng katoksikan at palagi kang hindi narerespeto at pinagsasalitaan ng masakit at palagi kang sinasaktan. Halimbawa, niloloko ka, pinapaiyak ka. Diba? Kaya naman ka-inspired, lagi mo ipakita na may dignidad ka. May respeto ka sa sarili mo. Na hindi pwedeng ginaganyan-ganyan ka niya yung iba dyan sa inyo. Sobrang tanga na sa pag-ibig eh. Sobrang rupok na. Palagi ka lang ang pinapaiyak, palagi kang sinasaktan. Kung ano-ano nang lumalabas sa bibig niya, nasasaktan ka na. Minsan pati pisikal, nagkakapasa ka na. At talaga mong palagi ka niloloko, sobrang nasasaktan ka na. Kaya inspired, huwag ka na masyadong magpakabaliw sa ganyan. Maraming lalaki sa mundo. Ngayon, ka-inspired, kung maghahabol siya sa'yo at makikita niya ang tunay mong halaga, sapagkat talaga namang ipapakita mo na may paninindigan ka at magno-no contact rule ka, kapag ka ganun ang ginawa niya, ka-inspired, mababaliw yun sa'yo. Iparamdam mo na pwede ka pa rin mawala. Iparamdam mo, ipakita mo na hindi siya kawalan kapag sobra na siya. Ipakita at iparamdam mo ka-inspired na hindi ka magtitiis sa ganyang ugali niya at trato niya sa'yo. Ka-inspired sa'yo sa mga sikreto upang ang part ng lalaki ay mas lalong mabaliw sa'yo, kabaliwan ka palagi. Dapat lagi siyang makaramdam ng takot. Dapat da- dahil yun ang pinapakita at pinaparamdam mo na maaari ka pa rin mawala at hindi pa pwede sa'yo mga ginagawa niyang kalokohan at pagkakamali o kasalanan, ka-inspired. Pangatlong sikreto, mga ka-inspired, para kabaliwan ka palagi sa lalaki, huwag laging mag-update o huwag sobra akong mag-update. Yung pangatlo, ka-inspired. Isa sa mga dahilan kung bakit nanlalamig ang partner mo sa'yo eh. At nawawala ang init ng kanyang pag-ibig at ang spark ng kanyang pagtingin sa'yo sapagkat ibinubuhos mo ng lahat at lagi ka nagpaparamdam. Palaging available. Ikaw pa ang unang nagpaparamdam. Ikaw pa ang unang tumatawag. Ikaw pa ang unang nag-good morning. Ikaw pa ang una ka-inspired na lagi nagchat-chat at nagte-text.
Ikaw lagi ang nag-e-effort, mas marami kang effort. Talaga bang ikaw kababae mong tao, ganyan ka. Umayos ka, ka-inspired. Balik dati mong ano, di ba? Huwag sobra kang mag-update. Huwag O A. Huwag masyadong needy. Huwag mong pakiparamdam sa kanya na baliw na baliw ka sa kanya. Ikaw naman eh, hindi ka marunong magpigil eh. Napakaharot mo rin kasi. Talaga naman ka-inspired, na in love kami. Eh, ka-inspired, nagmahal lang ako. Eh, ka-inspired, sir. Ano ko eh, ah, sabi natin, nahulog kasing loob ko. Oo, nandun na tayo. Pero handa mo, nasa maliw na pag-iisip ka pa rin. Buti sana kung nabaliw na yung utak mo, baka baliw ka na talaga. Diba? Kapag nasa tama pa rin ang pag-iisip mo, kaya mo pa rin kontrolin yan. Sapagkat bago sa dibdib, sa utak mo na. Bago sa puso, sa pag-iisip mo na. Huwag mo akong lokohin ka-inspired. Alam mo ang ginagawa mo. Sa sa mga sikreto ka-inspired, huwag kang sobra akong mag-update. Dapat matuto kang magpa-miss. Matuto kang talaga namang pasabikin siya sa'yo. Matuto kang dapat makurious siya sa'yo. Hayaan mo siyang pag mag-isip sa'yo. Hayaan mo siyang mamiss ka. Hayaan mo siyang unang magparamdam. Hayaan mo siyang mag-initiate ng effort. Hayaan mo siya ka-inspired na siya ang unang tumawag. Hayaan mo siyang mabaliw kakaisip sa'yo. Hayaan mo tumaas ng tumaas ng tumaas ang halaga mo sa puso't isip niya sapagkat inahanap-hanap ka niya. At palagi ka niyang naalala. At palagi ka niyang naiisip. At palagi ka niyang hinahanap sapagkat hindi ka sobra kung mag-update. Hindi ka sobra kung magparamdam. Hindi ka lagi na nagpaparamdam. At hinahayaan mo siya mag-effort sa'yo. Mababaliw sa'yo palagi ang lalaki kung ganyan ka. Huwag ka kasing masyadong mababa ang tingin sa sarili mo at huwag mong isipin laging mawawala siya. At huwag mong isipin kapag sobrang nagmahal ka sa kanya ay mananatili siya sa'yo. Hindi totoo yun. Kapag sobrang pagmamahal na pinakita mo sa lalaki, mawawala yan sa'yo. Dapat sapat lang, ka-inspire tulad ng oras mo, tulad ng pag-update mo, upang ang lalaki ay palaging isipin ka at ma-curious sa'yo kung anong ginagawa mo, kung kamusta ka, ba't di ka pa nagpaparamdam, ba't di ka pa nag-update, ba't minsan ka lang mag-message. Mababaliw sa'yo ang lalaki, ka-inspire. Pang-apat na sikreto mga inspired para kabaliwan ka palagi ng lalaki. Huwag palaging yes kapag, lalo na kapag mali na. Yung pang-apat ka-inspired. Yung iba sa inyo, yes lang ng yes eh. Hindi marunong mag-no. Kahit alam mo naman, kahit alam nyo naman, ang iba sa inyo, karamihan sa inyo, alam nyo na ngang mali yung ginagawa o iniutos ng boyfriend mo o mister mo sa'yo. Yes ka pa rin ng yes, ginagawa mo pa rin. Alam ko sinasabi ko sa inyo palagi, matuto kang makinig at matuto kang sumunod sa partner mo. Sinasabi ko yun. Pero kapag nasa tama lang siya. Pero kapag mali yung sinasabi niya o inuutos niya sa'yo, huwag mo sundin. Di ba? O halimbawa dyan, halimbawa lang, dahil sa sobrang pagmamahal mo sa partner mo, siya ay gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Dahil sa sobrang pagmamahal mo sa kanya, pinapagamit niya, gagamit ka din? Dati hindi ka marunong magsisigarilyo, hindi ka marunong uminom ng alak. Pero dahil yun ang bisyo niya at mahal na mahal mo siya at gusto niya na mag-bonding kayo sa ganon, sige, pag-aaralan mo, magyoyosi ka na rin, magiinom ka na rin.
Dati hindi ka naman sugarol. Hindi ka nga marunong magsugal eh. Wala kang alam sa sugal eh. Pero dahil yun ang bisyo niya, dahil mahal na mahal mo siya, at gusto niyang lagi kayo magkasama, at gusto niya magkabanding kayo sa ganon, and tinuturuan ka niya, pinapataya ka niya, eh, gagawin mo na rin? Yes ka lang ng yes. Kahit na wala kang gana, kahit na masama ang pakiramdam mo, wala kang ganang makipaglabing-labing o makipag-ana-ana sa kanya, wala kang ganang makipagtusukan sa kanya, o makipag talagang mang ka-inspired, makipag, di ba, alam mo na, labing-labing, pero pinipilit ka niya, tas ikaw, yes ka pa rin ng yes. Sabi na iba ka-inspired, responsibilidad namin yan eh. Oo, responsibilidad nyo. Pero may mga pagkakataon na valid reason naman, tulad ng may lagnat ka. Hindi talaga maganda ang pakiramdam mo, sobrang sakit ng ulo mo, at may nararamdaman kang hindi maganda sa laman loob mo, at talaga naman ka-inspired, di ba? Dapat maunawain din siya. Hindi yung lagi ikaw lang ang unawa ng unawa sa isang relasyon, give and take yan. Mag-uunawaan dapat kayo. Hindi dapat laging siya ang masusunod, dapat marunong din siyang umintindi bilang leader ng isang relasyon. Bakit? Sa lahat ba ng oras, libre ka? Sa lahat ba ng oras, talaga mang ready to bukaka ka? Ready to gera ka? Ready to labing-labing ka? Minsan napap-, wala ka rin sa mood. Huwag kang yes ng yes. At kapag ka, sabi ng iba kay Inspired, baka pagka ganyan, iwan ako. Baka pagka ganyan kay Inspired, mawala yung pag-ibig niya sa akin. But hindi yun totoo. Magagalit yan sa umpisa. Pero unti-unti niya rin makikita ang tunay mong halaga. At magkakaroon pa siya ng respeto sa'yo, paggalang sa'yo. Kaysa yung yes ka ng yes, kahit mali na, mawawalan siya ng galang sa'yo. Isipin niya ganun ka kadali, uto-uto ka, at low value ka, at sunod-sunuran ka, para kang tuta, para kang aso. Pero kapag nakita niyang may paninindigan ka at ginagawa mo ang tama, di ka laging yes ng yes. At talaga namang ka-inspired, hindi mo siya kinokonsinti. Hindi mo siya talaga mang sinusuportahan sa mga kasamaan niya o kamalian niya at mga pinapagawa niyang mali sa'yo. Talaga namang ka-inspired, makikita niya ang halaga mo. Makikita niya ang tunay mong value na isa kang mahalagang babae at mataas na uri na antas ng isang halaga ng isang babae. At mamahalin ka niya, at papahalagahan ka niya, at kababaliwan ka niya, at irerespeto ka niya ka-inspired. Panlimang sikreto, mga ka-inspired, para kabaliwan ka palagi sa lalaki. Huwag ikaw palagi ang una nag-e-effort. Huwag, huwag kang laging una nag-e-effort ka-inspired. Alam niyo, yung ibang babae sa inyo, sobrang kabaliwan sa pag-ibig, sobrang talagang nagmamahal ng sobra, sobrang katangahan na, ikaw lagi ang una nagpaparamdam. Minsan nga, kahit na wala pa siyang reply, may message ka na naman. Hindi mo hinihintay yung reply niya. Ang haba pa ng message mo, parang telenovela, parang M M K, parang magpakailanman, parang sumulat ng essay. Nag-love letter ka na lang sana. Diba? Tapos magagalit pa yung iba sa inyo, nandadakdak pa sa kay chat na lang yun, ha? Nandadakdak pa.
Huwag kang ganon ka-inspired. Huwag kang laging unang ikaw nag-e-effort. Pati sa anniversary nyo, pati sa monthsary nyo, kung meron mo kayong monthsary, excuse me, kung meron ka man kayong, di ba, wala mga pinagdiriwang sa relasyon nyo, ikaw lagi nag-e-effort. Kaya naman siya mag-effort sa'yo. Huwag laging ikaw. Kasi pag una sa lahat, pag laging ikaw, mawawala niya ng gana sa'yo. Siyempre, magiging masaya siya. Pero ito, yung damdamin niya, bumababa. Tapos ikaw naman, ikaw naman, nag-i-invest ka ng sobra, mababaliw ka. Kasi ang dami mong effort eh. Ikaw ba naman, effort ka ng effort, hindi mo mamahalin yung tao? Invest ka ng invest, hindi ka mababaliw sa kanya? Ikaw lagi nagkikilos, hindi ka ba magmamahal nun? Hindi ka ba mai-in love nun? Eh, na-attach ka nga eh. Ang dami mo kasing ginagawa. Ikaw lagi ang nauuna. Hayaan mo siyang mag-effort naman para ma-attach din siya sa'yo. Para ma-challenge siya, para mag-invest siya, para mahalin ka niya din lalo. Tulad ng ginagawa mo. Give and take yan sa isang relasyon, hindi laging ikaw. Hayaan mo siya mag-initiate, hayaan mo siya mauna sa isang mga sikreto. Para mahalin ka niya, hindi mawala ang pag-ibig niya at baka nga mabaliw pa sa'yo. Lalo na kapag siya minsan lagi ang nauuna ang magparamdam o mag-message sa'yo o mag-effort sa'yo. Ka-inspire. Pang-anim na sikreto, mga ka-inspired, para kabaliwan ka palagi ng isang lalaki. So huwag palaging sabihin na namimiss mo siya. Yung pang-anim, ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, kapag palagi mo sinasabi sa partner mo, sa lalaking mahal mo, sigurado ka-inspired. Siyempre matutuwa siya, magiging maligaya siya, pero ang totoo, mababawasan ka-inspired ang effort niya. Pati na ang damdamin niya sa'yo. Nakakapagtaka, no? Sabihin, paano mababawasan ka-inspired? Ang sweet-sweet ko na nga. Naglalambing na nga ako. Sinasabi ko na nga namimiss ko siya. At nagiging masaya siya. Oo nga, pero sa psychology, kapag sobra-sobra ang pinapakita mong pag-ibig, kapag pinapakita mong sobra-sobrang pagmamahal, lagi mong pinaparamdam na namimiss mo siya, palagi mong pinapakita, pinaparamdam at pinaparanas sa sobrang halaga niya, na sobrang taas ng halaga niya, na sobrang importante siya sa buhay mo. At talaga man lagi mo siya namimiss, lagi niyang nababasa yon sa'yo, naririnig yun sa'yo, nararamdaman yun sa'yo, kaya inspired. Maniwala ka sa akin. Miski siya, kahit siya, hindi niya namamala, hindi niya mamamalayan na unti-unti na palang bumababa ang value mo sa kanya. Kaya nga di ba may mga nagugulat isang araw, parang hindi ko na siya mahal. Parang hindi ko na mahal yung partner ko. Parang wala na akong saya. Parang hindi ko na siya, hindi na ako nasasabik sa kanya. Parang isang araw pagising ko, wala na, hindi ko na siya mahal. Hindi, hindi kasi, minsan, ano yung damdamin, yung pag-ibig, ano yan, traidor yan. Patawa-tawa kayo ngayon, ang saya-saya nyo ngayon. Pero sunod araw niyan, sunod panahon niyan, wala na. Kasi nga, mali yung ano, cycle, mali yung sistema, mali yung pinapakita. Kaya nga nabuo yung kanta ni April Boy, di ba? Kaya inspired na yung kanta ni April Boy. Kahapon lamang, di ba? Tayo ay nagsumpaan. Ang sabi mo pa, ako'y di mo iiwan. Ngunit bakit ngayon'y nagtatapat? Di ba? Kahapon mahal na mahal siya. Pero biglang ngayon, wala na.
Diba? Ka-inspired. Alam mo yun sa mga sikreto upang talaga naman ka-inspired ang isang lalaki, hindi ka pagsawaan. Lagi kang mahalin. Sa mga sikreto upang lagi kanyang kabaliwan. Huwag mo ipakita, iparamdam na sobrang namimiss mo siya. Hayaan mo siya na mamimiss ka. Basta ikaw yung pag-ibig mo, sapat pa rin sa kanya. Ganyan yan. Sa sa mga sikreto, lagi mong tandaan at lagi mong gawin. Lagi mong ka-inspire, i-implement sa inyong relasyon upang lalaki ay palagi kang mahalin at maging maligaya ka, ka-inspired. Ka-inspired, maraming maraming salamat po sa pagtapos ng vlog na ito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga hindi pa po na-subscribe, ay Max Part, click nyo na po yung subscribe and click nyo na po yung notification bell upang ma-notify kayo pag may bago akong upload dito sa YouTube. At sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, makausap ako tungkol sa inyong problema sa pag-ibig, ay paki-message lang po ako sa aking Facebook or Messenger. Ito yung profile picture ko, pakihanap na lang po. At ako mismo ang magre-reply sa inyo. Maraming maraming salamat mga inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!